You. Ito ngayon, nung nakaraang September nineteen, mga kaibigan, at nineteen nung nakaraang kasalukuyan, ay nakasama natin dito sa studio sina June Galang at si Meluz Sario. Yung... <laughs> Oh, hindi.
Hindi joke yun.
Wala naman, wala pa.
Ito, hindi, may kaugnayan kay Maine to eh.
Grabe ka naman.
Ito yung taho vendor at yung lumpia vendor, yung mga good Samaritans na hindi nagdalawang isip na tulungan si Maine nung tinanggap niya yung Tanggong Grasa Challenge natin.
Ito na yun.
Oo.
Bukod kina June at Melus, ay may iba pang tumulong kay Maine.
Aba! Aba!
At nung Martes, September twenty-seven, pinuntahan ni Maine mismo sa Baclaran para magpasalamat ng personal.
Oo.
Suklian ng kaunting regalo ang ginawa nila na kabaitan. Ito, panoorin natin.
Aba! Ala! Asan?
Ito, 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 ito. Basta ayan, oh, panoorin natin.
Oh, ay, umuulan pa pala nun.
Yan.
Oh. Aha.
Susubukan po namin hanapin yung iba pa pong nagbigay sa akin nung nagtaong grasa po ako. Ayan, nandito po kami dahil naisip po namin na pabigyan ng konting regalo sila bilang kapalit ng kabutihang loob na ginawa po nila sa akin. Ay, hindi po namin sila, sila kilala, wala po kaming pangalan nila, number o kahit anong impormasyon nila. Kaya nandito po kami dahil susubukan po namin silang hanapin. Kuya, pwedeng pabili ng mais? Pwedeng pabili ng mais, kuya? Kaso nakalimutan ko yung wallet ko, wala akong dalang pera. Okay lang ba makahingi na lang na isa, makautang na lang? Kuya, namumukhaan mo ba ako?
Pinapanood ko lang po sa YouTube.
Alin, ano yung napanood mo sa YouTube?
Kung nagpunta po kayo na taong grasa.
Ah, pero nung nagtaong grasa ako, hindi mo na, hindi mo na mukhaan ako yon, hindi mo na, hindi mo nalaman. Pero teka lang, kuya, tatabi ako sa'yo, ah. Ikaw yun, naaalala mo ako. Paano ka nakakasiguradong ako yon? Describe mo nga ako ng araw na yon nung nakita mo ako.
May dala po kayong sakong kulay green po.
Oh, tama, may dalang sako. Kulay green pa talaga, oh.
Kung may, nagtanong po kayo kung magka, magkano yung mais sa likuran ko.
Oh, tama, nagtanong ako kung magkano yung mais. Oh, tapos?
Binigyan ko na lang po kayo ng mais.
Ayun, tama. Binigyan niya ako ng mais sa abang, meron siyang mga customer, di ba? Actually, hindi na ako, hindi ko na pinilit si kuya eh, kasi yung ibang, ano, yung ibang nagtitinda, pinipilit ko pa para <laughs> bigyan ako. Pero si kuya, nung pagdating ko sa kanya, binigyan na lang niya ako kusa ng mais. Pero kuya, maraming salamat sa tulong mo dahil, dahil binigyan mo ako kahit, alam mo yun, kahit wala akong pera, kahit mukha akong madumi, mabaho, ganyan. Nagpunta ako dito para personal na magpasalamat po sa inyo dahil sa tulong niyo po sa akin. At dahil doon, kuya, syempre, meron lang po akong uh, konting regalo po para sa inyo. Galing po sa Eat Bulaga. Ayan, kuya, medyo ma- maliit lang naman ito, pero para sa ito, kuya, maraming salamat.
Ayan, ito pa kuya, kaunting ano lang, kaunting regalo lang para sa'yo. Ayan, pa, total magpapasko na lang din naman. So advance Merry Christmas sa'yo kuya. Maraming salamat sa tulong mo noon at sa kabutihang loob na ipinakita mo sa akin. Ayan! Salamat! Ayan, bigyan, bigyan po natin si kuya ng isang masigabong palakpakan.
Nagulat lang po ako eh. Hindi naman po ako humihingi ng kapalit sa konting tulong na nagawa ko. Maraming salamat po kay Maine Mendoza at sa Eat Bulaga.
Kuya, maraming salamat and sana makatulong ka pa sa mga iba, ibang kapos at ah, hindi pinalad sa buhay. Maraming salamat and sana marami kang benta ngayong gabi. Ayan, Merry Christmas, Kuya. Merry Christmas. Oh, wait, sa